Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Hi Cancer! Cancer, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Aalamin natin yung about sa romantic life mo. Kung paano mo malalampasan ang takot, insecurities na nakakaapekto sa'yo para pumasok sa bagong relasyon or sa mismong relasyon mo ngayon. At ano ba ang hakbang na maaari mong gawin para maging mas open ka sa iyong relasyon, maging bago man o luma, ano, sa iyong love life. At ano ang kasalukuyan mong hindi nakakita sa paghahanap para sa iyong romantic life, ano? Kung lalo na kung naghahanap ka, no? Pero sisimulan ko sa iyong kasalukuyang enerhiya, no? Tabi ko lang muna itong aking mga baraha dito. Simulan ko lang sa iyong kasalukuyang enerhiya, ha? Cancer. Dog. <laughs> Ang cute naman nito. Tingin ko sa'yo dito, puno ka ng pangarap. <laughs> Ang cute. Puno ka ng pangarap pero wala ka naman direksyon. Bakit? Kasi nasa loob ka ng ano eh, ano ba yan? Planggana? Wala kang direksyon talaga. <laughs> Wala kang direksyon, wala kang enerhiya. Namumuo sa'yo, puro pangarap, galit, padalos-dalos, walang ingat, kulang sa self-control. Ring. Single ka ba? Yan ang nakakita ko sa'yo. Oh. Sa romantic life mo, tingin ko sa'yo, hapong-hapo ka na dito, ah. Divine timing is at work in your love life. Divine timing. Mukhang mababa ang motivation mo, ah. Waiting ka dito eh. Waiting for wisdom, knowledge, spiritual understanding. Kaya.
Matigas siguro ang ulo mo, Cancer. Matigas ang ulo mo. Wala kang ganang makipagkompromiso, ano? Oops, may nalaglag. Seller. Nakakita ko sa'yo, hindi mo gusto yung long-term relationship. Ayaw mo rin mag-take ng risk. Naghahanap ka rin ng financial stability. May takot ka rin na ilabas yung totoong pagkatao mo dito, ano? Kaya nakabalot dito yung katawan mo. Yan, no? Binabalot mo, mukha lang ang nakalabas eh. Kaya yung buong pagkatao mo hindi mo nilalabas. Kung ikaw ang Cancer na in a relationship, walang tiwala sa'yo ang person mo dito. Lalo na pagdating sa pera, no? Maaaring hindi ka maingat, magastos ka. Siguro dahil balot nga yung katawan mo dito, no? Hindi mo nilalabas. Kaya hindi nakakita ng person mo kung ano yung pinagagagawa mo, kung ano yung balak mo, kung ano man yung iniisip mo. Kaya yan ang lumabas tuloy na parang walang tiwala sa yung person mo dito, no? Pero nakikita ko na hindi naging successful din ang iyong love life, ano? Hindi lang sa pera or sa kung ano. Yung mismong, yung love life itself, hindi naging successful yung iba sa inyong Cancer. Malamang na nag-alala ka sa pera or meron kayong financial issue kayo ng person mong ito, no? Kahit. Tingin ko sa'yo, takot kang maging mag-isa. Gravity. Tingin ko sa'yo, Cancer, gusto mo maging successful. Nakikita ko dito, gusto mo maging successful. Pero, ayaw mo maghirap. Gusto mo mata mo na parang yung prutas ibabagsak na lang sa kamay mo. Alam mo yun? Hindi naman pwede yun. Para kasi Juan Tamad. Iniintay mo na lang yung prutas na babagsak. Hindi mo alam kung bulok yan o ano. Pero babagsak. Usually naman pag ang prutas eh nabubulok na, bumabagsak.
Pero ikaw yun eh, nag-iintay ka na lang. Gusto mo maging successful pero ayaw mong maghirap. Yung iba sa inyo, tingin ko naman, nasa sa inyo naman na ang lahat. Yun nga lang, feeling nyo, may kulang pa rin. Meron ka na nga prutas sa kamay mo. Meron ka na nga gabay dito. Pero parang, oy, teka lang. Parang wala pa rin. Hindi ako kontento dito. Meron ka pa rin hinahangad. So, ibig sabihin nito, meron ka ng karelasyon, meron naman nanliligaw sa'yo na mukhang okay naman, pero hindi ka pa rin satisfied. Maaaring sa person mo or sa mismong sitwasyon nyo, yung mga kaganapan na nangyayari sa inyo everyday, hindi ka satisfied. Yan ang pahiwatig sa inang baraha. Parang feeling mo may kulang pa rin. Yung ibang cancer, no? Masasabi ko dito, yung romantic life mo, para lang sa sarili mo. Kasi iniisip mo, kung papasok ka sa isang relasyon, iniisip mo yung pera, oras, yung kalayaan mo. If ever na magkaroon ka ng karelasyon, tingin ko, ayaw mo rin na may label. Kaya malamang yung iba sa inyo, pa-fling-fling lang kayo dito. Kahit may lumapit sa'yo ngayon, tingin ko, hindi mo mamamalayan. Ikaw ang nagtutulak dito sa kanila na papalayo eh. Helpless and hopeless. Cancer, kung may karelasyon ka, maaari ka pa rin makaramdam ng pag-iingat sa kabila ng iyong pinaka mahusay na pagsisikap at pagnanais, ano, na ginugugol mo sa iyong buhay, sa iyong person, ano? Oops. Control. Control. Meron ka bang kinakatakutan? Kung meron kang kinakatakutan sa inyong samahan, ano, Cancer, makakabuti na maging open ka. Kasi dito ko nakakita, nakatingin siya sa baba, ano. Parang hindi siya, ang tawag dito, komportable. Meron siyang gustong sabihin, pero hindi niya masabi-sabi. Kaya makakabuti na, kasi bukas yung mata dito, di ba? So makakabuti na mag-open ka. Harapin mo ng tapang kung ano man yung saloobin mo, ano.
At saka, ang kasalukuyan mo hindi nakikita dito, Cancer, no? Sa paghahanap mo para sa isang romantikong samahan, romantikong partner, kapartner, ano? Kung hindi ang person mo, malamang na ikaw, nakakaramdam ka talaga na hindi ka na masaya sa samahan niyo. Hindi ka na masaya, hindi ka na kontento, malamang naghahanap ka eh. May hinahanap ka dito. Alin ba dyan sa dalawang yan? Meron kang hinahanap. Nangangailangan ka. Gusto mo siguro i-lead ka ng person mo. Tingin ko sa'yo ha, Cancer, nagiging negative thinking ka. May binibitawan ka siguro desisyon sa mga bagay-bagay at hindi mo sinusuri talaga ng husto, ano? Kaya ngayon, nalilito ka tuloy. Naghahanap ka ng kasagutan. Kasi sinasabi sa'yo ng baraha, maiging balikan mo yung pangyayaring yun, kung ano ba yung nangyari nung time na yun. At doon mo hanapin. Alamin kung bakit yan ang naging desisyon mo, bakit yan ang ginawa mo, bakit yan ang lumabas. Yan ang mensahe sa'yo ng baraha. Sa single naman, kung single ka, no, additional na baraha lang natin. Then, sai no kaikai sareru koto desu. Kung single ka, Cancer, sinasabi sa'yo ng baraha, hindi mo nakikita or hindi nakakita yung nanliligaw sa'yo, no? O yung mga tao sa kapaligiran mo. Hindi siya or sila, wala silang naidudulot sa iyo na ikamamature mo. Parang ikamamature mo or para mag-grow ka bilang isang tao. Wala dito eh. Pero kailangan mo kasing mag-grow, kailangan mong mag-mature. Kaya makakabuti talaga suriin mo yung sitwasyon mo, yung mga pagpapasya mo, no? Ikaw mismo ang gumawa niyan sa sarili mo, Cancer. Anata ni hana o mankai desu.
Hindi mo rin nakakita yung sarili mong old negative relationship mo sa, yung meron kang pattern dito, no? Dito maganda sana eh. Kailangan mong mamukadkad dito. Which is yung, ito sinasabi talaga ng baraha sa'yo, ano? Lalo na ito, kailangan mong mamukadkad, mag-bloom. Kasi para kang isang bulaklak, ano? Pero, meron ka kasing old negative na masasabi, relationship pattern na kailangan mo i-release yun kung ano man yun. Kaya kailangan mo suriin yung sarili mo dito eh. Alamin mo sa sarili mo kung ano ba yun. At ikaw mismo ang makakaalam niya sa sarili mo. Nakikita ko sa'yo, Cancer, ano, pagpapasok ka sa isang relasyon, soulmate, yes, this is your soulmate. Pasok ka sa isang relasyon. Reverse. Stay optimistic about your life. Ah, okay. Teka, kukuha lang ako ng isa pa. Trust the situation. Okay. Nakakita ko sa'yo, pag pumasok ka sa isang relasyon, sinasacrifice mo ang sarili mo. Malamang dahil lang sa pera, yung iba, malamang na itong person na to dahil mahal na mahal mo siya. Okay? Malamang yung iba sa inyo, no, Cancer, itong person mo, merong asawa, pero mahal na mahal mo siya. So, sa kabila ng meron siyang asawa, kumbaga ikaw ang third party dito eh. So, sinasacrifice mo yun. Okay lang sa'yo kahit na ikaw ang third party. Which is, di ba, pangit yan, hindi magandang tingnan, di ba? So, sa parte niyan, nakakita ko sa'yo, sinasacrifice mo rin yung sarili mo. Pera pa sa iba na pera. May taong dapat kang tulungan or pamilya dahil sa siguro ikaw ang breadwinner, ano? Yung iba sa inyo, no? Ang akala mo siguro, naging successful ka na dito kasi may bulaklak, ano? Akala mo siguro naging successful ka na. Pero, ang hindi mo nakikita, yung tunay mong nararamdaman. Like yung iba sa inyo, no, for example, sa katulad sabi ko, pera. May pera ka or may karelasyon ka. Let's say asawa, no? Pero matanda naman, 'di ba? Kaya deep inside, hindi ka satisfied. May hinahanap ka pa rin.
Di ba? Or sabihin na natin, meron, mahal na mahal mo tong lalaking to, pero may anak naman. Hindi ka pa rin satisfied. Parang meron ka pa rin, parang hindi to ang gusto ko. Yung ganun. Kaya tingin ko sa'yo, minamadali mo yung pakikipagrelasyon mo dahil sa meron kang nararamdaman, meron kang responsibility, meron kang inaako, or yung sarili mong feelings talaga ang hindi mo maawat, makontrol. Ayan, no? Kaya helpless and hopeless. Meron kang ganong klaseng ano, no? Sitwasyon, ano, na hindi ko masasabing maganda or pangit. Pero ganyan ang ano mo. Alam mo, yung iba sa inyo, no, ang nakakita ko dito, masasabi ko na meron kayong ano, yung romantic life mo, may string na naka-attach. May string na naka-attach dito. Kapangyarihan siguro, power, dominasyon. Ang sinasabi kasi ng baraha dito, no, para mas open ang inyong connection, ano, itigil mo kung ano yung negative pattern mo. Maaaring pera, yung sarili mong panghahangad, yung ganon. Itigil mo yung pangingikil sa person mo, lalo na kung pera ang issue ninyo, no, Cancer. Iwasan mo ang mag-take advantage. Huwag mong kontrolin ang person mo. Yan ang pinapahiwatig sa'yo ng baraha dito. Inakyat ko, bababa ko naman. Inakyat ko, binaba. <laughs> Paulit-ulit, sorry. So, dahil ang person mo, no, actually, nakakaramdam din siya eh. Nararamdaman niya, teka lang, teka lang, inaabuso ata ako ni Cancer. Nakakaramdam siya ng gano'n. Tingin ko, yung iba sa inyo, more on sa pera ang inyong issue dito, ano. Kung hindi mo titigilan ang ganitong kaganapan or pag-uugali mo, Cancer, magkakaroon kayo talaga ng serious problem nitong person mo.
Crossroad ang lumalabas. See? Itong person mo rin kasi naghahanap siya ng ano, ng, anong tawag dito? Ng sukli. Ganun naman ang tao, di ba? Hindi naman lahat mapagbigay. May time talaga na naghahanap talaga ng masuklian, ng kalinga. Maibalik yung in-offer nilang pagmamahal, yung kung ano man ang in-offer nila. Normal lang naman sa tao. Which is etong tao, itong person mo. Yes, naghihintay siya. Na mapagsilbihan mo, yung ibinigay niya sa'yo, maibalik mo. Ang mahalaga kasi dito, mapanatili mo yung pagsasarili mo, ano, Cancer. Na ibig sabihin yung pagsasarili mo, kaya mong mabuhay mag-isa. Na kahit wala tong person na to na magdadala ng food on the table, yung ganyan. Buhayin mo ang sarili mo kahit wala itong person na to. Yan ang pahiwatig sa'yo ng baraha. At kung paano mo malalampasan ang takot, yung insecurities mo na nakakaapekto para sa iyong relationship din, ano. Una, kailangan mo makaramdam ng fulfillment sa sarili mo. Kailangan mong magbalik alaala kung ano ba ang na-achieve mo sa samahan nyo. Since nag first time kayo nag-meet, ano bang naramdaman mo sa kanya? Kasi mukhang kulang na yung ano mo eh. Wala ka nang nararamdaman sa ganong parte. Para malampasan mo yung takot mo, no? At saka yung insecurities mo na nararamdaman mo, no? Mahalin mo at alagaan mo ang dapat mong mahalin. Yung, halimbawa, meron kang anak, ayan. Pagsilbihan mo kung halimbawa ikaw ito, anak mo to, pagsilbihan mo, ito rin, kung may bata, di ba? So, mahalin mo yung taong dapat mong mahalin. Pagsilbihan mo yung dapat mong pagsilbihan. Yan ang pahiwatig sa'yo ng baraha. Kailangan maging open ka dito. Mag-enjoy yung mga moment na magkasama kayo. Alam mo, kung single ka, sa mga single na Cancer, ano, ang pahiwatig ng baraha dito, napakarami mong option.
Maraming option na magbubukas para sa'yo. Opportunity, at magsumikap ka ng husto para malampasan mo yung mga hamon, maabot mo yung yugto kung saan ikaw ang magiging mapayapa, malamang na makita mo ang soulmate mo, magkaroon ka na talaga ng yung totoong magandang samahan. Kuha pa tayo ng isa pang card. Journey siya. Oh, jumping. Earth. Meron tayong earth na baraha. So, Cancer, ano, para malampasan mo yung takot mo, insecurities mo, kailangan mong makaramdam ng fulfillment sa sarili mo. Unahin mo muna ang sarili mo dito, Cancer. Kasi kung busog ka dito, no, Cancer, busog yung tiyan mo, may pagkain ka, busog ka. Ibig sabihin, may kakayahan kang mag-offer sa iba. Pero kung ikaw ang gutom, hindi ka makakapag-offer sa iba. Malamang na magiging greedy ka, magiging madamot ka, magiging sakim ka. Siyempre, ikaw din mismo gutom ka, di ba? Gusto mo angkinin lahat. Kaya ang mangyayari sa'yo, talagang magte-take for granted ka sa ibang tao, sa person mo. And yan ang pahiwatig sa'yo ng baraha. Baka yung iba sa inyong Cancer, ganyan na nangyayari. Dahil wala ka nga, kaya kinikikilan mo itong person mo to. Yung iba sa inyo, no, hindi lahat, ano. Medyo negative, ayoko sana sabihin, pero natin nakikita ko sa baraha. At alam mo, Cancer, ano, sa relationship, ang dapat kasi dito, give and take. Pera man o hindi, ano, pagmamahal, kahit pag yung simpleng pagmamahal lang, ano, kailangan talaga give and take. Okay? Kaya kung may ibigay na tulong sa'yo ang person mo, ang sinasabi sa'yo ng baraha, di ba dito inaalayan ka ng, ano ba yan, champurado, tinapay, kanin, ano ba yan? Kapag inalayan ka, be grateful. Kung wala naman, huwag mong pilitin. Maintain harmony sa inyong relationship. Lalo na kung mag-asawa kayo. Pero may mag-asawa naman na hindi ko alam kung talagang mahal nyo ba itong isa't isa or talagang meron lang kondisyones kaya pinasok mo tong pag-aasawa. Yung iba sa inyo, no, kung talagang mag-asawa kayo, no. Eh sinasabi sa'yo dito ng baraha, kay mahal mo yan, kay hindi, be grateful kapag binigyan ka ng kung ano man. Pagmamahal man, pera man, atensyon man, kung ano man, Be grateful and i-maintain mo ang harmony ng inyong relationship. Kailangan mo rin makaramdam ng completion, happiness, fulfillment, satisfaction. Kung ano lang na ibibigay sa iyo ng person mo, be grateful ka doon. At ganun ka rin, magbigay ka rin sa person mo. Dapat give and take. Yan ang keyword mo dito, ano? Para ma-fulfill mo ang iyong romantic life. Okay, Cancer? So, kung meron ka sariling validation sa baraha, ikaw na mag-validate. Ang sa akin, ito ang nakita ko at ito ang ihahatid kong mensahe. Okay? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. At nagpapasalamat ako sa iyong like, share, comment. Sa mga cross-watcher, maraming salamat at naligaw kayo sa aking channel. Sa mga bago ko pong subscriber, maraming maraming salamat po. Namaste po. Bye-bye.